Natagpuan na ng alas otso kahapon ng umaga ang labi ng nawawalang si Shirley Tibordo Altes, trenta y siyete anyos, ng P W D or Person with Disability na residente ng Sitio uno, Barangay San Rafael, Atimonan, Quezon. Ipinaalam na ng mga kamag-anakan nito sa pulisya ng Atimonan, Quezon ang pagkawala ng biktima noon pang Agosto twenty-seven taong kasalukuyan na nais nito umanong mapag-isa. Alauna umano ng hapon na magtungo sa Unisan Municipal Police Station si Jesse Casa Francisco para ipaalam sa pulisya ang labi ng nawawalang babae na natagpuan umano sa Sitio Kagaykay, Barangay Socorro, Unisan, Quezon. Nadiskubre ang labi nito ng isang caretaker na nagngangalang Melchor Nati Magpantay, trenta y seis anyos ng Barangay Socorro sa Madamo at bulubunduking lugar ng nasabing barangay na halos buto na. Nakilala ng mga kamag-anakan ng labi ng nawawalang si Shirley sa pamamagitan ng mga gamit nito at picture. Marahil sa sobrang kagutuman ang naging sanhi ng kamatayan nito. Kasama mo sa R M N Quezon Province, Radyoman Edgardo Maceda, TatakRMN.